There are many problems that includes number one, subsidence po downriver. Number two, uh, subsidence po or sinking of the land.
I'm sorry? But, but, that, but that's, that's what precisely what he was explaining, is that hindi na nga ma- napuno na eh.
Opo.
So, downriver sa inyo. Kaya nga hindi na bumababa yung tubig dahil puno na dito sa baba.
Naiembudo po. We need,
Kaya nga, pero hindi, this is not something that we're doing intentionally. It is something that has happened because napakalakas ng ulan.
eh, hindi po. Hindi po napakalakas ng ulan because the water in Candaba and San Luis is normal.
Napakalakas ng ulan doon sa taas, kaya bumaba yung tubig.
Yes po, but the water level was not abnormally high.
All right. Let's instead of instead instead of arguing about it, what do you suggest?
Ito po ang suggestion ko. Number, I'll, I will go, reasons, no? Sige, sige na po, okay, excessive rain. But this is not the largest storm that ever hit Pampanga. Number two po, silting po. The rivers are silted down river.
No, let, let, let me let me let, let me fo- let me focus you a little more clearly.
Number three, sinking. Opo.
What is your objection to the plan as uh, Mister Babe Singson has just uh,
My objection to the plan, Candaba, Candaba po, is this has been going on for a long time.
what has been going on?
Gusto po nila, yung tubig po sa Candaba, gagamitin po sa kanilang waterworks. Ngayon po, Candaba is, eh, ito lang ah, food security po ang importante sa Candaba. Hindi po natin pwedeng galawin. And number two, this is private land. Hindi po pwedeng mag-impounding lang po ng tubig doon.
Okay, so what's the solution?
The solution po is to continue dredging, to, uh, open, to check po on the flood control plan po of the Bulacan Airport to make sure makalabas po yung tubig.
Okay, I, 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 having, having supervised and administered all these dredging projects all around the country, they are temporary and exceedingly expensive.
And Sir, meron po kaming Korean loan that's going to happen. So sana po matuloy po yun.
But yeah, but the, uh, everywhere that we dredge, bumabalik din eh. Hukay ka ng hukay, tapos after six months, wala pang six months, puno na naman.
Sa ang meron po namin is dredging with slope protection. That is the subject of our Korean loan.
The, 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 the siltation does not come from the slope. The siltation comes from upriver.
Totoo naman po yun.
Oh, it's upriver dahil nakalbo na yung mga, mga bundok natin. So bumababa ang topsoil and kahit na i-dredge mo, bababa pa rin yan. So that's the problem. You cannot continue to dredge. Number one, I will tell you, first, it is a very temporary solution. It lasts for, maganda na yung four to six months. Tapos magde-dredge ka ulit. Number two, napakamahal gawin. So, we cannot continue to do this as a solution na every season magde-dredge tayo. Malulugi ang buong, buong gobyerno kung yan lang ang gagawin natin. We have to find a long-term solution. Now, the Candaba Swamp is not being proposed to be used as for one thing or another except as an impounding to keep the water up here na hindi bumababa. Hindi naman sisirain yung hanap buhay doon. Eh, swamp na nga eh. Dadagdagan lang ng tubig. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Oo.
Eh, sino po bang uh, congressman ang uh, humingi ng S O P at advance pa na pumipirma ng uh, ng ng, ng uh, acknowledgement receipt?
Mm.
Eh nga, may kilala ba kayong ganon?
Wala, wala nun.
May kilala ba kayo na congressman na nagpa-issue ng, maliban siguro tatangat ang congressman na nagpa-issue ng cheque bilang advance payment niya doon sa uh, kotong niya sa kon- sa kontrata?
Mm. Wala, wala, walang gano'n, walang gano'n.
Meron bang ganon?
Mm.
Meron bang ganon? At sino ba namang uh, loko-lokong contractor at uh, district engineer o kaya ay uh, D P W H official ang ingunguso yung uh, congressman na alam niyang ipapatawag siya at ipapatanggal siya sa pwesto o kaya tatanggalan siya ng hanap buhay?
Mm. Mm. Oo. Oo, 'di ba? Eh, 'di ba? Oo.
Sino?
Oo, eh, wala, walang gano'n.
Kaya nga itong investigasyon na to ay isang uh, malaking uh, ewan ko, ewan ko kung, kung kayo-kayo din mag-iimbestiga.
Kalokohan 'yan. Kung kung sila-sila rin ang mag-iimbestiga. Oo.
Noong twenty twenty-two, pagsimula nung uh, bagong uh, Congress noon, uh, natanong ko yung isang kaibigan kong congressman.
Mm.
Kasi nga, naging curious din ako.
Opo.
Kasi bagong bukas yung Kongreso eh. Sabi ko, ilan na ba ako ngayon yung uh, sa bilang, uh, sa bilang mo? Ilan na yung uh, contractor dyan sa inyong, uh, dyan sa batasan?
Mm-mm.
Sabi niya, ang huling bilang ko sa ngayon, sixty-seven, pero alam ko meron pang, meron pang iba.
Nadadagdag.
So as of noon, nasa mga sixty-seven na. As of uh, three years ago.
sixty-seven, oo.
And still counting. Uh, mm.
Siguro ngayon, kasi yung iba na iganyo, eh mag- mag-contractor na lang tayo. O kaya, yung uh, kamag-anak yung yung uh, mag, uh, mag-handle ng uh, ng kumpanya ng, uh, ng construction company para makameno sila.
Oo. Oo. Oo.
Marami doon tinamaan actually. Pero ako, gusto ko pa rin uh, maniwala, no, na marami-rami rin naman nando sa audience na hindi nadumihan ng uh, grasa ng pera ng uh, flood control projects.
Mm-mm.
Marami doon, kaya yung mga uh, pumalakpak doon at uh, naka-stand, naka-sumama sa standing ovation, totoo yun, natutuwa sila.
Mm-mm.
Mm.
Pero marami rin naman doon na nag, nagpalakpak na mga talagang sabihin natin shameless na mga ipokrito, ipokrita.
Doon sa SONA, pinakasabi ko, saludo ko sa aking matalik na kaibigan na si Toby Tiangco, na kahit na sabihin na natin maverick minsan, eh siya na talaga nung binanggit ng Pangulo.
Dami, oh. Oo.
Yung pong mga wag na tayo maglokohan. Hindi talagang kickback at racket dyan sa flood control. Siya ang unang tumayo at pumalakpak. So, talaga ano yan. May prinsipyo.
Hindi, kasi siya ang unang, siya ang unang biktima dun eh. Yung sa mga ganyan. Kasi binabaha kami dun eh. Malabon na Navotas. Tagal na dun. Wala pang ano yun eh.
Pero, pero yung pagkabaha naman doon sa Navotas dahil doon sa na, nasi, nasira yung navigation
Nasira yung navigation na gate. Uh, nasira yung
Hindi, ito, ito kasi ang
namin.
navigation gate.
tanong dyan. Una, uh, nagiging, uh, ano, nagiging ineffective ang flood control project. Kasi alam naman natin na kapag ito ay ginawang uh, lo- local project, walang synergy. Ibig sabihin, ibig sabihin, ang baha ba dito sa distrito na to ay maiiba sa baha dito sa karatig na distrito, di ba?
Pira-piraso nga, pira-piraso eh. Pira-piraso, pira-piraso.
So, oh.
Hindi, hindi, ang problema talaga dyan, yung integrated plan, ay yung hindi na, mat- hindi
Yes.
Hindi na susunod.
na magawa
Uh, oo.
Oo.
ng D P W H kasi maraming gusto makialam.
Yes.
Nakikialam talaga sila.
Ang sino nga nakikialam?
The best example is yung nangyari sa N L E X.
Mga ganon.
Congressman, tsaka may mga senador na kasama.
Yung nangyari sa N L E X mismo. Yung,
May mga senador na kasama rin.
Oo, ganon.
oh, yes.
Oo, oo, oo.
Kaya hindi mabubuo. Hindi ba sabi nga nila, ilan ba kontratista sa ano?
Mm.
Ilan ba kontratista sa
The best example.
Sa House?
sa house?
Sig-
The, the best
Ano?
ay sabi ni Senator Lacson,
Oo.
Ayun.
sixty-seven, Out of uh, sixty-seven na uh, kongresista ang kontraktista na rin.
sixty-seven? Wow.
Oo, ang sila din ang gumawa nung, yun ang ano, nabasa ko lang kanina.
Ang dami, ah. Mm. Ibig sabihin, kung kontratista yan, di all in na yan.
sixty.
All in, wala nang kausap yan. Ako na yan. Boss, project ko, ako na din ang titira.
Eh, eh boss, totoo lang.
Hindi, ano nga eh.
Mm.
Yung congressman nagiging contractor.
<laughs> Oo.
At yung contractor nagiging congressman.
Nagiging congressman.
Oo.
Oo, marami, maraming congressman.
<laughs> So, pagtagal, ang kongreso, puro kontraktor na.
Maraming congressman.
Kaya kaya doon sa gagawin ni Secretary Bonoan na binigay sa kanya ni Presidente na assignment, yung sa
Oo, oo.
Oo.
paglilista ng inventory ng flood control projects, ilat ilatag na rin niya kay Presidente sana yung comprehensive plan kasi meron naman talagang comprehensive plan,
Oo. Oo. Oo.
Comprehensive master plan.
master plan para sa
Oo.
Meron ba?
flood control. Meron,
Nangyayari,
Meron ba?
Meron.
meron
Ay,
meron, meron, meron
yan.
ginawa na.
yan, meron yan.
Oo.
Matagal na ba itong plano na to?
Matagal na yan, matagal na yan.
Oo.
Ngayon, at the same time, uh, uh, Sen, uh, Sec, uh, Paring Dodo at uh, Pau,
Then, nangyayari,
Oo.
at the same time, sana i-reshuffle lahat ng mga D E.
nangyayari kasi dyan,
I-reshuffle ang mga di, hindi mangyayari yun, boss.
Hindi.
Eh, bata nila yun, i-reshuffle nila.
Hindi nga, ang ibig sabihin ko, at least mayroon pag, mayroon pagkakataon na ganunin.
Paano?
hindi, nangyayari kasi dyan, tama yung sinasabi ni Sec Boying, may master plan, no?
Oo.
Ang nangyayari, lahat ng distrito gusto magka-flood control projects.
Mm. Mm.
three hundred fifty billion ang ating flood control budget every year.
three hundred, gano?
That's one billion a day.
Magkano? three hundred fifty billion?
three hundred fifty billion. So, one billion a day.
Ganon kalaki?
So, ang kailangan natin, halimbawa Central Luzon, Pampanga, tsaka Bulacan, laging
Oh. Oh. Oh.
Yung integrated plan.
ba? Ang kailangan mo dyan,
River, river basin yan.
Impounding area.
River basin.
i-dredge, impounding area, impounding
Oo.
River basin is a river basin.
area, floodway, spillway, pumping station.
Pero ibig sabihin
Hindi
Yan ang
nito,
embankment.
kailangan.
Hindi mo sisementohin yung riverbank.
Yun.
Oo.
Hindi dapat ganun.
hindi.
Halos lahat ng, halos lahat ng river, sementado na.
Pero pag ginawa mong ganon, ibig sabihin, hindi na pwede na, hindi, tsaka hindi na pwedeng ang
Hindi na ma-absorb ng tubig eh.
<laughs> Tama.
pagplano nito, district-distrito. Hindi na, hindi rin, hindi rin probinsya.
Hindi na, hindi na.
Talagang uh, malawakan
Kung yung plano mismo, yung plano.
Hindi.
Integrated plan,
na talaga.
Kung
Ayun.
national plan yan eh.
susundin mo talaga, dapat tulad ng Napindan floodway, channel talaga.
Oh.
Mm.
Hindi, pero alam mo, nung araw, nung una akong pumasok ng Congress,
Oh.
Mm.
no touch kami dyan.
Yes. Hindi, hindi pwede talaga yan.
No touch sa national projects.
Hindi pwede talaga yan.
No touch yan.
Ganun ba?
O kahit regional projects, hindi namin gina- wala, no
Yes. Wala.
Anong panahon ninyo?
touch yan.
Yes, yes.
Oo.
Hindi talaga pwede yun.
Talagang yung inyo, project yun, pang lokal lang talaga. Huwag yun ang gagalawin yung
Oo, lokal lang. No,
Dapat.
national.
halimbawa, kailangan namin paggawa ng, ng arterial road.
Oh.
Yan. Mga ganun.
Oo, yan, pwede yun, yung mga ganon.
Road. Pwede yun.
Oo.
Pero wag mo.
Dapat.
Huwag yung national uh, projects.
Yung mga
Oh. Eh
You have to
national projects
ngayon,
go back to basics eh.
binigay.
Dapat sa basics na lang.
Yes.
ayun.
Kaya nga ano eh, sana maipasa ako, suntok sa buwan una yung aking panukala na Comprehensive Master Plan for Infra Development na lahat ng national projects dapat tuloy-tuloy at hindi
Oh.
Kung gusto mong magkaroon ng
dapat pakialaman.
Oh.
project sa district mo,
Mm.
Ipasok mo sa national plan.
ipasok mo sa, sa NEDA. Sa NEDA.
Sa, sa,
So, na
Okay.
Through NEDA,
through the national plan yon.
Para, bakit ba NEDA?
dapat magkaroon.
Sige nga.
Kasi yung I C C eh, para, para, para NEDA I C C, sila ang gumagawa ng investment program ng gobyerno
Oo. Yes.
Okay.
sa, sa infrastructure.
Okay.
So, i-integrate nila yan. Meron rational. Lahat ng bagong roads tsaka lahat ng ginagawang
Mm.
Ayun.
Infra, infra, ng lahat
infrastructure.
Para uh, sigurado ka na yung proyekto mo align doon sa national
ng infra.
Oh, tsaka
goals.
Yes.
ano, investment program dapat ng government yan eh.
Ayun.
Hindi
Oo, oo.
hindi basta lamang magka-project.
naman to, hindi lang basta-basta ang gagawin mo construction, tas okay na yon.
Oo.
Hindi dapat ganoon.
Alam mo, ang
Ang,
Ang daming
problema kasi,
ang, oh, ang
nasasayang.
ikaw lang yata gumagawa ng
daming na,
Ang daming nasasayang.
ganon.
Ginawa ko yun.
hindi, hindi,
Ngayon,
<laughs>
hindi,
ngayon yung,
Ikaw lang
nangyari yan.
hindi, I'll tell you one thing ha.
gumagawa ng ganon. Oo, oo.
Ngayon, ginagawa yung East-West Road sa Cavite.
Oo.
Mm.
Going to Batangas.
Oo.
Mm.
I planned that in two thousand seven.
Mm.
Ngayon pala ma-implement.
Na-approve yan sa NEDA, two thousand eight.
Oh.
Oo.
Oh, ngayon pala ma- ma-implement.
Ngayon,
Oh.
seventeen years, ginagawa pa rin. Pero at least, na-implement.
Ayun.
Na-implement.
Yung inumpisa na ngayon, inumpisa na ba 'yan?
at hindi pira, at hindi pira-piraso.
Hindi pinapraso.
Hindi pira-piraso. Hindi pira-piraso.
Integrated yun. No? Oo.
Integrated yun.
Inumpisa na ngayon.
Oo, oo.
No.
Saan to? Ano to?
Hindi, walang tapos na. From Silang yan all the way to Nasugbu.
Cavite, ano to?
Batangas.
Nasugbu.
Aba, ayos, ano?
Yes.
Oo.
Dati wala yan. <laughs> Dati, dati wala.
two thousand seven mo pa plinano ito.
Oo.
Mm.
Oo. Kailan na-implement? twenty.
Tsatsagain mo, proseso yan eh.
<laughs> Oo.
Eh, hindi, siyempre, uh, marami talagang loko talaga.
Mm.
Yes.
Mm.
Talagang marami loko. Marami makapal ang mukha.
Oo.
Oh, sinasabi ko sa inyo yan.
At the hindi,
Oo, oo.
Oh, yeah.
nung panahon ni
Yeah.
Kilala ko yung mga yan, no?
Basta magka basta
no,
<laughs> Kasi nakasama mo yung mga yan.
magka-project lang.
no, nung, nung panahon ni F M, meron ng river basin system eh.
<laughs> Oo. Oo.
Yun yung river basin system, Pampanga River Basin, Bicol River Basin, et cetera. Comprehensive yun. Nandoon na lahat, pati yung tungkol sa tree planting, et cetera, sa mga uh, headwaters at lahat mawo-workout.
Papa, paano mangyayari yan, uh, boss? Eh, subdivision na nga yung iba doon
Hindi
Pero, na,
ngayon.
nga.
pero, ano, if you go back to the history of the house, nung, nung kami ni Jonathan doon, ako, andun ako, uh, four to thirteen, andun ako, no?
Yun na nga ibig sabihin nun. Mm. Mm. Yes. Mm, mm. Yes.
Oo.
Mm.
Ang, ang P D A F noon, fifty to seventy million.
Limited. Very limited yan.
Oh, ang, ang hard mo, mga forty million,
Tsaka,
forty.
Oo.
Mm.
thirty million lang ang
Soft mo.
South.
soft, di ba?
Yes, yes.
Oo, oo.
tsaka pantay-pantay.
Pantay-pantay.
Yeah.
Bawat distrito.
Pare-pareho lahat.
Ah.
Oo.
Oo.
Tsaka ano nun, Sir Boy,
Wala nakakalamang.
No.
naalala ko nun na with seventy million congressman ako.
May mangyayari.
Oo.
Ano na ako eh, sa, uh, kasya rin sa distrito ko eh.
Kasya na, kasya na
Ma-
Andiyan ka to.
yun, no?
Tuwan.
mabigyan ako ng five million extra, masaya
Tuwan-tuwa ka na.
Oh,
na tayo noon.
Tuwan-tuwa ka na doon.
masaya na, oo. Oh, oh.
Tuwan-tuwa ka na
Eh ngayon,
Tapos, hindi, yung soft kasi noon,
sa seventy.
Oo.
kaya nga nauso yung Sinapoles.
Mm.
Yung soft, tinarget ni Napoles.
dyan nila target.
Yes.
So, ang marami namang congressman na kumakagat.
Oo.
Di ba? Kumakagat.
Oo.
Mm.
Uh, makikita mo sa gallery ng house noon, pag may debates.
Mm.
Oo.
Mm.
Andun, maraming girls in little black dresses. Pag tumayo ka sa silya mo
Ganon.
Mm.
at papunta ka na sa opisina mo,
Oo.
Susundan ka nun.
susundan ka na.
Mga livelihood girls.
Ng, ng girls,
Livelihood girls.
Oh,
girls in little
Livelihood girls.
Livelihood girls.
Ang gaganda nun.
uh, black dresses.
pero ito ah, ito, ang, ang soft component,
Oh. Ano, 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 ano binibenta ng mga girls?
ang binibenta nila,
So,
Projects, projects.
N G O project sa soft, kukunin mo na soft.
Oo. Okay.
nakita ko yan.
Baba, five million para sa N G O na to, o
Mm.
Oo.
kaya, di ba? N G O, no?
Yes, yes.
Pwede ba N G O na magbig- mabigyan ng project?
Hindi, noon,
Meron.
Dati, kaya nga
pinayagan dati yan.
Marami.
Kaya ang dami
nakalusot yan eh.
Ah.
Kaya naging scam yan eh.
na-convict dyan eh. Kaya, kaya na-convict si Valdez.
Ayun.
Yes.
Saka si, ano first name ni Valdez?
Ah.
Uh,
Sachon Lanete na-convict.
oh.
Nagkakaso si Ompong Plaza.
Nagkakaso sila.
Ang dami
Oo.
Marami.
nagkakaso dyan. Kasi nga, kino-convert nila yung soft.
Candle making, mga yes.
Dapat yung scholarship or medical assistance.
Okay.
Mm.
Pinipera nila.
Pinipera nila. Oo, oo, oo,
Oh,
Ghost,
oo, oo,
Ayun.
ghost.
oo.
Kaya
training, candle making, mga ganun.
Ghost projects yan.
kaya nabibigay pa sa N G O pa.
Mm.
Hmm.
Oo.
Kaya na, namunini mga girls in little black dresses noon.
Oh.
Mm.
Ayun. Ma- maraming nagpunta siguro sa iyo.
Pero,
Hindi, marami. Alam ko
Marami,
pero, sinasabi,
yan.
marami.
pero ito yon.
Oo, oo.
Hindi natin ginalaw na ganun.
Pwede mo naman i, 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 ano eh, disiplina na hanggang seventy million lang isa.
Gawin eh. Oo. Yes.
O, isang daang milyon sabihin natin sa district mo.
Oo.
Mm.
Oo.
Uh,
Di ba?
Oo.
Tsaka noong araw, ang, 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 ano, ang party list, wala silang distrito.
ba, ibalik sa dati.
So soft lang sila.
Oo. Oo.
Okay.
Soft lang. Oh, scholarship, medical assistance.
Naging ngayon.
Distance, yes.
Oo.
Ganun lang.
Eh ngayon?
Very powerful.
Ay, mas malaki yun.
Wala na, wala na.
Ngayon free for all na.
Free for all na.
Tsaka karamihan. Sorry po.
Pero nagsimula yan, ano, nung panahon ni Pinoy, nung second half nun, uh, nung second half nun, doon
Mm. Kay Boots. Kay Boots, kina Boots.
Ah,
Boots
nagsimula yan.
ganoon.
Oo, oh, oh.
about, Boots about.
Parang kumbaga,
Tapos lumala yan nung panahon ni Duterte.
Bebot.
Yes.
oo, oo.
Talagang sumagad.
Kay Bebot.
Kaya, pagpunta na, pagbalik ko ng house ng two thousand
Iba na eh.
Iba na. Iba
nineteen, iba na.
Oo.
Iba na.
na, iba na.
Iba na.
Ah, ganoon.
Mm.